Dad?
Tay.
Dad, how are you?
Tay, okay ka lang po? Masakit po ba ulo mo?
Okay lang ako, anak. Mabilis lang ako na malasing kaya nakatulog ako.
Dad, dapat di ka na uminom eh. Tito, dapat pinigilan mo si Daddy.
Zoe, masama ang loob ko dahil sa ginawa ng mami mo. Sa inyo yung Apex. Kapag nawala ako, yun ang ipapamana ko sa inyo.
Tay, pwede po ba? Huwag mo nga pong isipin yan. Hindi po importante sa amin yung mana na yan. Ang importante po sa amin yung ligtas ka.
Napakagaling mo talaga magdrama. Alam mo, Analyn, konti na lang maiiyak na ako. Okay na ba? Tapos ka na? Tapos ka na magdrama? Pwede ka nang uwi si Daddy?
Hatid ko muna si Analyn.
Daddy, hindi pwede. Nakainom ka. Ako na maghahatid sa'yo.
Eh, hatid ko muna si Analyn.
Pare, sige na, sumama ka na kay Zoe. Ako nang bahala kay Analyn. Sige na.
Sige po, Tay.
Anak, pasensya ka. Nakainom si tatay.
Dad, tara na nga. Hindi ka na, umalis na tayo. Hindi ka na. We have to go home.
Kaya mag-iingat ka po, ha?
Sige pare ha, huwag kang mawawala sa stag party ko.
Doc Benitez?
Okay? See you, see you.
Doc. Ah, Doc. Gusto ko lang po humingi ng sorry kasi hindi po ako nakasunod dun sa dinner po natin kagabi.
Oo nga, di ba? Hindi mo kami sinipot ni Lynette sa dinner natin. Pero ang sabi nila dito, umalis ka sa duty. And yet, hindi ka nakarating sa dinner natin.
Doc, pasensya na po ah. Eh, nagka-emergency po kasi.
Emergency? Analyn, stop all those nonsense. Na sabihin mo ayaw mo sa akin. At gusto mong iparamdam sa nanay mo na ayaw mo akong kasama.
Doc, pinuntahan ko po yung tatay ko kagabi kaya po hindi ako nakasunod sa dinner natin.
Ayan! Ang tatay mo na naman ang dahilan mo. Ang sabihin mo, mas mahalaga talaga yung tatay mo kaysa sa akin. Kasi wala akong kwenta sa'yo.
Pwede po bang lawakan po ninyo yung pag-iisip ninyo?
Sige. Tutal naman, mas mahalaga ang tatay mo, doon ka na lang sa tatay mong cheater at nangangaliwa ng asawa.
Grabe po kayo manghusga ah!
Bakit? Perfect po kayo? Alam mo, Doc, kahit ano pang pagkakamali ng tatay ko, mas pipiliin ko pa rin siya. At mas mahalaga pa rin siya sa akin kesa sa'yo. Kesa sa'yo na makitid yung isip mo at plastic ka!
Ano sinasabi mo?
Ang sabi ko po, makitid ang pag-iisip mo at plastic ka! At sana hindi ka pakasalan ng nanay ko!
Analyn!